Yes po, isang magandang magandang araw po sa ating lahat, mga kabarangay. Update lamang po tayo. Sumulat nga po ang ating Pangulo sa ating Comelec Chairman George Erwin Garcia. At siya po siguro ay nagtatanong kung ano po ang dapat gawin dito po sa usaping BSKE. At syempre po, bago ang lahat, ang aking paanyaya sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking channel, kayo po ay aking malugod na inaanyayahan na mag-subscribe. Pakiclick po yung notification bell at all para palagi kayong updated sa aking mga bagong videos. So, yan na nga po, mga kabarangay, <laughs> parang ipinasa po ang bola sa Commission on Election. Ano po? <laughs> Alalahanin po natin, mga kabarangay, na si George Erwin Garcia, ang ating Comelec chairman, ay napakagaling po na election lawyer yan. Yes po, magaling na election lawyer po yan. Kaya siya po ang pinili ng ating Pangulo, BBM, na maging chairman po ng Commission on Election. Pero bago po talakayin yung kung ano po yung maaaring i-advise ni chairman sa Pangulo, ay nais ko lamang pong ipabatid sa inyo, mga kabarangay, kahit hindi po yan nakikita sa telebisyon, hindi natin napapanood sa YouTube, tiyak po at tiyak na tiyak na nagkikita ang Pangulo, nag-uusap ang Pangulo at ang COMELEC. Naniniwala po ba kayo sa aking sinasabi? At hindi po malayo na laging sinasabi po ni Commissioner or Chairman Garcia sa Pangulo na talagang may gusot po yan, <laughs> hindi lulusot. Eh napakagaling nga po na election lawyer ni Erwin Garcia. Natural lang po, mga kabarangay, na hindi po siya magsasalita without the permission of the President. Siyempre hindi po yan gagalaw. Pero kung ang silang dalawa lamang po ng Pangulo ang nag-uusap, ay tiyak po na sinasabi <clears throat> ni Erwin Garcia sa kanya na may lalabaging batas itong sinusulong na ito ng Kongreso at ng Senado. Yes po, alam na alam po yan ni Erwin Garcia. Kaya sa ganang akin po, mga kabarangay, ay hindi ko po nakikita na i-advise ni Erwin Garcia sa Pangulo na pirmahan ito. Yes po, hindi po niya i-advise na pirmahan yan. Dahil kapag in-advise po ni Erwin Garcia na pirmahan yan ng Pangulo at nakarating yan sa Korte Suprema dahil nga mayroon pong magpipetisyon at muli at ito ay idineklara po na unconstitutional ng Korte Suprema. <laughs> May kalalagyan din po si Erwin Garcia. At sa ating Pangulo, kapag yan po ay kanyang pinirmahan, two strike na po siya, strike two na po siya, at impeachable offense po yan. Pwede pong i-impeach ang Pangulo kapag yan po ang nangyari. Kaya malamang sa alamang, <laughs> Hindi po yan i-advise ni Erwin Garcia. At malamang po, maaaring hindi rin po niya i-advise sa Pangulo na yan po ay ibeto. Bakit? Kapag in-advise naman po ni Erwin Garcia sa Pangulo na ibeto yan, marami po ang magagalit sa kanya. Magagalit yung mga ganid na kongresista at mga oportunistang mga senador. So hindi po, wala akong nakikita na i-advise din yung pagbeto dyan. At ang pinaka nakikita ko po, mga kabarangay, ay ito po. Maaaring i-advise ni Erwin Garcia sa Pangulo na hayaan na lamang mag-lapse into law ito. Yes po, safety po para sa kanila ito. Dahil kapag ito po ay naging lapse into law, magiging Republic Act na po yan. So mag-a-act na po o aakto na po si Attorney Macalintal. Tiyak po na siya ay magsusumite na po ng petisyon sa Korte Suprema. At kapag nangyari po yan, siyempre magkakaroon po ng hearing, magkakaroon po ng debate, ng pag-uusap. At alam naman po natin, mga kabarangay, na mayroon pong Supreme Court ruling, Comelec versus Romulo Macalintal. Dineklara nga po na unconstitutional yung panukalang batas noon na 111935 yata, kung hindi po tayo nagkakamali. So kaya po isinilang, ipinanganak itong Supreme Court ruling na nagtatakda po sa ating halalan sa December 1, 2025. At muli po, kapag ito po ay napag-usapan muli sa Korte Suprema at idineklara uli na ito ay unconstitutional, yun nga po, walang paglalagyan ng Pangulo. Walang ganansyang makukuha ang Pangulo. Impeachable offense po yan. So ang malamang po na nakikita natin na mangyayari, yan nga po, hahayaan na lamang ang term setting bill na yan na ratified ng Kongreso at ng Senado na mag-lapse into law. So mga kabarangay, kayo po na mga nagnanais na humabol, ay wag na kayong magpatumpik-tumpik, kumilos na kayo. Dahil napakaikli lamang ng panahon, kulang ang panahon ninyo. Advantage po ang mga nakaupo. Samantalahin na ninyo ang pagkakataon, magpakilala na kayo sa inyong mga kabarangay. At kung kayo ay gustong humabol na kapitan, magporma na kayo ng inyong grupo o team. Dahil napakaiksi lamang ng legal campaign, mga kabarangay. Mahihirapan kayong makilala sa inyong barangay kung baguhan lamang kayo, lalong-lalo na po kung malaki ang barangay po ninyo. At sa mga susunod po na mga issue na aking tatalakayin ay kung paano po ang pagbuo ng political machinery, paano ito paandarin, paano ang gagawin para manalo, mga kabarangay. So sana po ay maliwanag sa inyo, ano, mga kabarangay, na hanggang sa ngayon po kasalukuyan ang umiiral pa rin pong batas ay yung Supreme Court ruling na nagtatakda po ng halalan sa December 1, 2025. At ang ratified bill po o term setting ay hindi pa rin po ganap na batas dahil hindi pa rin yan pirmado ng ating Pangulo at hindi pa rin po yan naging lapse into law.
Ang latest nga po, ayan, sumulat na nga po ang ating Pangulo sa ating COMELEC Chairman. Hintayin na lamang po natin kung ano po yung <laughs> isasagot ni Chairman, ano po. Pero kagaya po ng aking sinasabi, 101% po ang isasagot o sasabihin o i-advise po ni Chairman Garcia sa ating Pangulo, hayaan na lamang po ito na mag-lapse into law. 101%. At muli po sa mga basher po o sa mga <laughs> hate na hate po sa aking pagmumukha. Ayan po, hindi ko na muna ipinakita ang aking pagmumukha para hindi naman po kayo ma-stress. Dahil kay stress, stress po at napakasakit po. Masakit na masakit po ang content ko para sa araw na ito. Kaya wag mong panonoodin kung hater at basher ka. Baka po masaktan ka na naman. <laughs> Kapag ito po ay nakarating na talaga sa Korte Suprema, na yan naman po kasi ang ini-expect natin. Pirmahan man yan ng Pangulo o hindi, mag-lapse into law man yan, maliban na lamang kung ibeto niya ito, tiyak po yan ay makakarating sa Korte Suprema. Alam naman po ninyo yan. Kahit hindi po tayo mga abogado, nagsalita na nga si Macalintal, nakahanda na po yung mga papeles na gagamitin niya ay para nga po petisyonan or kagaya po ng palagi ko pong sinasabi, na kapag yan po ay nakarating na po sa Korte Suprema, magkakaroon nga po ng debate dyan, magkakaroon ng hearing. Eh malamang po sa alamang na papanigan po ng Korte Suprema ang petisyon ni Attorney Macalintal. Bakit? Dahil nangyari na po ito noong una. Idineklara po ng Korte Suprema na unconstitutional po yung pagpapaliban ng halalan noong December 2022. Yan po ay dahil sa petisyon na inihain po ni Attorney Macalintal. Kaya nga po nagkaroon ng Supreme Court ruling. Ito nga po Macalintal versus Comelec na nagtakda po ng halalan na magaganap sa December 1, 2025. At ito rin po ang naging dahilan kaya po yung mga nanalo noong 2023 ay 2 years lamang dahil na-consume na po ng mga nakaupo o naupo yung 2023. So kulang nga po ng isang taon yung mga uupo ngayon kapag natuloy nga po ang halalan sa December 1, 2025. Na sinasabi naman po ng iilan na ito daw po ay unconstitutional dahil dapat daw po ay 3 taon. <laughs> Mga kabarangay, wala pong nakasulat sa ating saligang batas na ang mga barangay at SK official ay 3 taon po ang pagkakaupo. At wala ring sinasabi sa saligang batas na kung 2 taon lamang po ang magiging termino ng barangay at SK official ay unconstitutional. Magtanong kayo sa inyong mga abogado, mag-research po kayo. Hindi po unconstitutional kung 2 taon lamang ang uupuin ng mga nakaupo ngayon. At alam naman ninyo yan na mga nakaupo. <laughs> Hindi ba alam naman ninyo na nung umabol kayo ay 2 years lamang hanggang December 2025 lamang kayo?
So muli po, sa mga gustong humabol, ano po, pagkakataon na ninyo ito, uulit-ulitin ko, gumalaw-galaw na kayo, magpakilala na kayo, lalong-lalo na kung malalaki ang inyong mga barangay. Lagi ko sinasabi sa inyo na advantage palagi yung mga nakaupo. O nakita naman ninyo dahil alam na nila na sila po ay na magkakaroon na ng halalan. Hindi ba pangiti-ngiti na sila ngayon? <laughs> Umiikot na po sila ngayon sa ating mga barabarangay, mga kabarangay, dahil alam po nila na tuloy na tuloy na po ang halalan, 101%.